Mga boss, pasupport naman ng aking FB page. FB <laughs> Facebook page pala. Pasupport naman ako dyan. Nandito oh. Lhalon Official mga boss. Ayan. Pasupport naman mga boss sa aking page. Ayan, Lhalon Official pa rin, same sa aking YouTube channel. Ayan, Lhalon Official pa rin. Pares lang. So yan, magpo-post ako sa aking main Facebook. Ayan. Kaya yung mga dito sa aking ano, Facebook, sa aking FB. Ayan, padalaw naman sa aking page. Lhalon Official. Sana madalaw nyo, sana mabisita nyo yung aking FB page. Kasi mababa pa lang yung ano to. Mababa pa lang yung followers. Mag 1K pa lang. Road to 1K pa lang. Kaya hindi pa tayo monetize doon. Sana sa suporta nyo mga boss, ma-monetize tayo, no? Sige, salamat, maraming salamat.